Ah, ayun, usap mga kabukid, ah, yun. Isang magandang umaga na naman sa inyong lahat at isang pinagpalang umaga sa atin lahat. So yung time check natin mga kabukid, ayun, medyo madilim-dilim pa. Ah, alas singko na ng ano, umaga. So bali ano mga kabukid, so bali papandaw ako, ah, medyo malayo-layo yung pupuntahan ko at, at malayo yung inanuhan natin, yung kinabitan na ayan, oh. Ganda ng sikat na ano, ah, sikat ng araw. So malayo-layo mga kabukid yung pupuntahan natin. Ah, bali mamandaw tayo, yung mga bubutrap natin ay bali kinabit ko kahapon na eh. So ayun nga, ah, matagal na naman tayo mahirap makapagkuha ng ano, ang vlog natin gawa ng ayun nga mga kabukid. Nakaraan, ah, halos sunod-sunod mga kabukid yung ano natin, yung tawag nito bagyo. So hindi din tayo makakapagkuha, makapaggawa ng ating mga ano, mga mga video. So ayun mga kabukid, ah, medyo malayo dun. Ah, so malayo-layo mga kabukid yung pupunta. So malayo-layo yung pupunta natin. Ha! Ha! So yung mga kabukid, yung palay natin medyo madilaw na. Ayan, madilaw na, tapos ano, na habang nadilaw mga kabukid, nauubos ng ibon. So binabantayan din natin para kung sakali na yun, makakuha tayo ng ano, ng ating pangkain. So malayo pupunta ako doon mga kabukid sa par parte na yun. So yan mga kabukid, oh. Ating palay madilaw-dilaw na. So medyo ano pa mga kabukid, ayan, uh, sikat pa lang yung araw. So tumba yung panakot natin, panakot sa ibon. Walang tilos ay tilos natin yan. Ayan o mga kabukid, oh. Oh. Buwas-buwas na din, oh. Anong tinitira ng ibon, tsaka mabait. So bali, ma bali ang mga kabukid, doon tayo pupunta sa may parte na yun. So may makita natin yung kulay puti na yun na bahay. Uh, susulok pa tayo dito. So ayun yung palay natin, madilaw na, wala pa namang ibon gaano. Um, bantayan natin, may duyan. So yun mga kabukid, ah, medyo malayo yung pupunta natin. At yun, daan tayo dito sa palayan. Tingnan natin, ah, may mga mamaya maya mga kabukid pag medyo ano na lang.
Uh, medyo ano pa eh, yan oh. Mamaya yan, may ibon na yan. Pag sigurado yan, pagbalik natin mga kabukid. So, ayun. Ganda ngayon ng ano, ang panahon. At sana ay wala namang ulan. So, ayun mga kabukid, ah, doon na lang tayo. Ah, doon na lang ulit tayo magbibideo sa ano, sa pupuntahan natin. So, medyo malayo-layo pa yung lalakadin natin ha. So, kita-kita tayo mga kabukid doon sa pamamandaw natin. So, doon na lang ulit natin. Off muna natin mga kabukid yung ano natin, ang ating camera. So, yun mga kabukid, dito na tayo sa ano, ating ano, location. So, papandaw na tayo. So, yung iba mga kabukid, ah, <clears throat> mamaya na natin dadaanan. So, ito muna unahin natin dito sa malayo. So, yun, pandawan time na tayo mga kabukid. Isa natin mga kabukid sa may ano. Ayan. Ah, puro talangka mga kabukid. Daming talangka, maliliit. Walang alimango. So, iwan natin muna yun dyan. Ah. Tayo mga kabukid sa loob ng paan. May isa, may isa pa, may isa ako dito. Ano nga ba yun? Ay, ano, lampas na tayo. Ah, ah, hirap ng daan mga kabukid. Ano, ano, ano. Tawag ito, masukal. Ah. May isa. Hmm. Ah. Bali, ano ito mga kabukid? Nakakabit natin booby trap. Yeah. Tawag doon. Unsi piraso. Wala ah. Wala. Kala ko yung alimango mga kabukid. Bunga pa lang nipa. Zero pa tayo. Mayroon pala mga kabukid. Ayun oh. Madilim lang ah. Kala ko wala ah. So mayroon pala. Isa.
Ah, dilim lang. May ano ko mga kabukid yung plus ng cellphone natin. Kasi medyo ano pa, medyo madilim-dilim pa dito sa loob ng ano, ng, ng lalao ang tawag dito sa amin. So dito sa labas maliwanag na eh. Kita na yung masikat na araw. So iwan uli natin. Kala ko wala, mayroon pala mga kabukid. One point na tayo mga alimango. Ito mga kabukid, pangatlo. Mga ito ating bubo trap. So lahat natin kukunan yan ng ano, ng ating video. Lahat ng ating mga bubo trap na papandaw. Ah, parang wala din. Wala ah. Ay, meron, laki. Sabit pa. Sabit pa sa bagin. Ah. Mga kabukid oh. Ayun. Ayan, laki. So, dalawa na ang ating huli. Ay, nako, madilim dito mga kabukid sa ano. Loob ng ito, nipaan. Nipaan din itong ano natin eh. Pangatlo, iwan na din natin din eh. Medyo malaki-laki mga kabukid. Iwan na natin yan dyan. Ano tayo mga kabukid, tatlong, tatlong bubo trap na. Ito pang-apat, ito yung nakasalalak sa butas mga kabukid. Kasi may butas dyan. Tapos dun, tagos dun sa kabila na yun ang, ang ano, tawag dito sa amin tilas, yung butas ng ano na yan. So ito pang, pang-apat na natin ha, bubo trap. Pang-apat. Sana meron. Ayun, meron agad mga kabukid oh. Nasa ano, ibabaw, baka meron pang kasama yan. Ah, wala, isa. Yan. Dalawa na ang ating huling alimango. Ayos, ayos. Iwan ulit natin. Dadaanan natin ng mga bukid yung ating ano yan, bubo trap. Pandaw lang tayo ng pandaw. So pang panlima na bubo trap mga kabukid. Kahit ano lang din, may nipaan. So dal tatlong alimango na. Ang ah, aw, tatlo. Ito yung pang ano natin, panlimang bubo trap mga kabukid. Pinalagyan ko nito mga kabukid sa ibabaw, gawa ng pag minsan inaano ng hayop dyan sa ano na yan, sa pintang ibabaw ng ating bubo trap na yan, kailangan may taklob siya.
Yun, meron na, meron pa rin. Ayos. Malaki-laki din mga kabukid oh. Malaki ito. Ah! Ayos ang ating dayo. Sana lahat may laman ang ating mga bubutrap. So hindi ko na ayan, i-off ito. Andyan lang mga kabukid yung pang-anim natin ay. Hindi natin i-off yung ating camera. Pagtuntang, iwan na din natin yung mga kabukid. Lima. Pang-anim natin. Lima at isa. Pang-anim na bubutrap. So dito lang sa daanan. Ang dami pa. Doon pa tayo mga kabukid. Anim pa lang. Bali labing isa to. Ano nga ba yun? Parte dito lang yun. Ang ating kinabitan. Ay! Oo nga pala. Dito sa parte dito. Nakaka ano mga kabukid. Nakakaligaw. Kasi ngayon lang ako ulit sumuot dito ay. Sa ano na ito, parte na yun. So yun yung pang-anim natin. Ay, ito yung pang-anim natin mga kabukid. Pang-anim na bubutrap. Sana may laman. Wala ito. Wala, walang laman to mga kabukid. Ay, meron. Nakawala lang siguro. Wasak na naman yung ating net. Talagang nakawala. So ito mga kabukid yung pampito natin. Tinanggal ko na yung ano. Pampitong bubutrap natin. So tingnan natin. Medyo mga maganda ang ano nito, pang pangitain. Kasi kalat na kalat mga kabukid yung ano, yung um, mga pain niya. Aba, ay dami naman laman mga kabukid oh. Tatlo. Ano? Wow, tatlo. Tatlo ang huli. Tatlo mga kabukid. Tatlo ang laman niya alimango. Yan. Iwan na natin yan. So dadaanan na lang natin mga kabukid yung ano natin. Maganda-ganda mga kabukid yung ating ano, ating mga huli, huli ngayon. So ilan, ilan na ba yung ano natin mga kabukid? Ah, ah ano? Two, four, so, pito na yata o walo. So meron pa tayo. Saan ba yun pa? So ligaw na ako. Ganda ng pang ano natin. Pang-anim ba yun? Tatlo ang laman.
Alimango. Ah, ah, ligaw na tayo. Dito lang. Bali, ano mga papandawin natin dito mga kabukid? Dalawa na lang tapos doon na yung iba. Papauwi na. Pag papauwi natin. Wala na din eh. Oh. Hindi ko na nakita. Makita. Natin dito. So, unahin natin dito. Hindi ko makita isa. So, yun. Dada ay, wala. Dadaanan lang natin. Hindi ko makita mga kabukid yung isang ano natin. Ito bago din to sa mga bago. Aray ko. Bagong gawa. Bagong gawa natin bubo trap to. Maliliit lang to pero malakas to mga kabukid humuli. Ayun oh, laki oh. Uy, dami. Apat sa laki mga kabukid oh. Big crab. Yan. Laki. Wasak yung pain niya oh. Yung ano niya, net niya. Wasak mga kabukid. Laki naman oh. Wow. Talagang super giant ah. Super giant crab. Baka dito uli ako mamaya mga kabukid mag ano, magkasa ng ating mga bubo trap. Parte na ito. Gawa ng magandang hulihan, huli din natin dito ay. Sana abutin pa ng tide, ng high tide, kasi paliit ng high tide ay. Nawawala na yung isa natin ah. Hindi ko na alam kung saan parte yun. Ay, dun. Iwan muna natin yung big crab natin yan. Ito. Last na natin to mga kabukid. Bali, papauwi na tayo. Last na bubo trap na natin. Ayun. Taklob. Para hindi inabot ng high tide ah. Ang tide. Ayos naman yan. Ah, okay. Nagalaw. Ayun po. Pala. <laughs> Meron agad oh. Ayan oh. Sana meron pa. Ayun, meron pa rin. Dami, tatlo. Ano? Bukid oh, tatlo. Hmm. So, yun. Ay, yung huli natin. Ah. Ay, nako. Sabit, sabit.
Ah, tatlo ito. Yan naman. Hindi malaki talaga eh. Isang bulat yung piyain niya. So tatlo ito mga kabukid. Yung nandun tatlo din. So yan mga kabukid, papauwi na ako. Ayon. Ah, dadaanan ko pa ibang mga ano. So bali walo na yung napandaw natin. one, two, three, eleven. May, may tatlo pa. So malapit naman na yun doon mga kabukid sa bahay. So medyo tang, uh, ano, medyo angat-angat na yung araw ah. So ayun mga kabukid, ito ang huli natin. So doon lang siguro ulit tayo magbibideo yung mga ano, pauwi natin. So ayun. Magandang biyaya mga kabukid tong araw na ito. So, kasi sobrang lalaki mga pinagpala tayo mga kabukid ng ganito kalaki oh. Talaga napakalaki nito oh. Sumabog mga kabukid yung net niya sa loob oh. Oh, ang laki mga kabukid oh. Tamo oh. Yung sipit niya. So pinagpala tayo ng araw na ito mga kabukid. So siguro mamaya. Yan. Yan. Ang huli natin. So mamaya siguro pahapon uli. So maglalagay uli ako para madagdagan tong huli natin at para maibenta natin maging pera din mga kabukid. So ayun. Ayusin na natin mga kabukid yung ano. Pagayon na tayo. Papauwi na. So, ay nako, mainit na mga kabukid. So ayun, tapos na tayo. So dito naman tayo mga kabukid sa ating mga binabantay na ano, palayan, gawa ng ibon-ibon. Mga ibon-ibon, maya. So ayun, ito nga pala mga kabukid yung ano. Hindi na, hindi ko na inuwi sa bahay yung mga ano natin, mga bubo trap. So iniwan ko na din dito. Ah! Ah! So iniwan ko na din dito sa may palayan din. And then, ayun mga kabukid sa ano, yun, sa may, sa may ano, sa may daanan, sa may pathway. So dito ko na rin mga tinalian yung mga nahuli natin mga mga alimango. So ito mga huli na huli natin. Kita ba? So ayan, ang huli natin mga kabukid ngayong araw na ito, ngayong umaga. So medyo malalaki. So yan, binungkos ko na din mga kabukid at uh, pwede ko na din i ano tayo, pwede na din natin mga kabukid ano, si uh, ibinta. Ay, konting hipon. So ayun. So ayun mga kabukid, uh, nandito na rin yung video natin at haba na naman ating ano ah. So see you next video natin mga kabukid. Uh, ingat po palagi and God bless po.